O di ba ang ganda, ang lakas makababae. Nakahingi nga ako ng sabon sa kapatid ko dahil adik din sa Shopee. Kaya o di sana hindi na ako nahirapan sa kalisod. Maluoy na lang ta. Ngayon nga lang mapapalitan ang kurtina ko sa ilalim ng lababo. Matagal ko na nga ino-order yan sa Shopee, kaso ngayon lang talaga ako sinipag. At buti na lang kamo, natuto ako mag-Shopee dahil ang tagal ko na naghahanap niyan. Naghahanap nga ako sa palengke niyan, kaso wala talaga ako nakikita. Insakto namang may nakita akong tela na pink, kaya binili ko na lang. At yan na nga lang ang ginawa kong kurtina dyan sa ilalim ng lababo namin. Hirap na hirap nga akong magsukat niyan noon at magtahi. Kung alam ko lang sana noon na marami pala yan sa Shopee at ang mura-mura pa. O di sana hindi na ako nahirapan sa kalisod. Maluoy na lang ta. Kung hindi nga lang nag-lockdown noon, hindi talaga ako natuto mag-Shopee. Nilabas ko na nga rin dyan ang basahan na na-order ko din sa Shopee. Buti na lang kamo talaga, tinatamad ako mag-ayos ng bahay noon. Dahil ito na ang naging content ko sa minivlog ko. O di ba ang ganda, ang lakas makababae. Nagsaing na nga muna ako ng dalawang baso dahil dalawa lang naman kami mag-asawa kakain. O di ba sa laki namin magkakasya ang dalawang baso. Lagi kasi kami napapanisan ng kanin kaya inainsakto ko lang talaga ang pagsasaing. Dahil nga mahal ang bigas ngayon, tipid-tipid din pag may time. Pagkatapos ko nga magsaing, hinugasan ko na rin naman tong pinagkainan namin. Madami nga akong hugasan ngayon kasi kagabi pa namin pinagkainan yan. Tinatamad na akong maghugas dahil nagigising si John Joaquin. Napakaiyakin kasi talaga ng batang ito, hindi kayang patahanin ng tatay niya. Kaya tinamba ko muna ang mga hugasan ko. Nang natapos na nga ako maghugas, ayan, nilinis ko na rin ang lababo. Ang ganda talaga sa mata pag malinis ang bahay. Tayo talagang mga nanay, walang katapusang linis ng bahay. Nagpalit na rin pala ako ng kurtina dito sa kusina. Kapapalit ko nga lang din dyan, kaso pangit naman, nag-iisang pink na lang siya. Para bumagay naman sa kurtina sa sala. Pagkatapos nga ng gawain ko sa kusina, dito naman ako sa C R. Pinalitan ko na nga rin ang kurtina dyan sa ilalim ng lababo dahil sobrang tagal na rin yan. Dito ko na nga rin nilagay sa C R ang sterilizer ni Joaquin. Pati ang initan ko ng tubig pag nagkakape ako. Dahil minsan kasi sa gabi, tinatamad na akong lumabas sa kusina. Sa John Joaquin nga, iyak na ng iyak dyan. Kanina pa kasi naiinip yan. Ayaw ko namang iwan sa kwarto, baka kung anong gawin. Ang hilig kasi niyang galawin ng electric pan kaya natatakot na ako. Yung isang electric pan nga namin nasira na dahil tinumba niya. Nakahingi nga ako ng sabon sa kapatid ko dahil adik din sa shopping. Kaya nadagdagan na naman ang stock ko. Yun lang, salamat!